Alam mo kanina, may nagalit ako.
Bakit?
Doon sa ano, kumuha. Hindi na ako, nabataan ako. Sa Jollibee.
Oo, uwi na tayo. Mas pangit. Kasi pangit mo.
Ano nga?
Pakuta ka. Go!
Uwi na tayo.
Bahala ka libre mo si Achi.
Ha?
Libre mo si Achi. Samahan mong tumanda at mag-drive.
Picture yung ginagawa.
<laughs> Nakapicture talaga yun. Ano naman? Hindi naman sa akin ngipin. Yung lipstick ko ay sobrang pink, pero ano lang siya, light pink lang from Simply Pretty na Avon. fifteen years ko na siyang gamit.
Ang lasa, no?
Tingnan nyo naman. Super pigmented and moisturize your lips. Ilan na lang yung ngipin ka. Ito, nabunot na. Uh, maga siya.
Ako rin, uwi na ako.
Na. Dapat talaga ganito yung ano. Para hindi nagsashadow yung noo mo. So, okay lang ako lumabas. Since July, yung last na labas ko. And ngayon ay September na. Ganun talaga pag walang kwarta. Ganun talaga pag walang pera, hindi makalabas kasi na maiinggit ka lang. So, yung makikita katulad nito. Yan, si Jollibee. Maiinggit ka lang kasi wala kang perang pambili. Katulad niyan, si Mang Inasal, si Red Ribbon. Diba? Tapos dito sa kabila, si Andok's. Ayun o, si Andok's. Oh, diba? Maulan pa. So, stay at home. Katapos lang ng bagyong si Enteng, pero merong hanging monsoon. At meron yatang papalapit na bagyo. Pero kahit gano'n, oh, parang namayat ako. Ganun pala, pwede pala yun. Pag wala kang pera, mamamayat ka. Alam niyo bakit? Kasi hindi niyo mabibili yung mga gusto ninyo. Charot. <laughs> So alam niyo ba guys, nakakapayat ang walang pera. <laughs> Bakit? Kasi hindi mo mabibili yung mga gusto mo. Kasi nga wala kang pera.
Oo, tama yan. Correct.
<laughs> Tapos, once in a while ka lang lalabas ng bahay.
Correct, correct.
Lalo na ngayon, malamig, may bagyo. Masarap sana ngayon kapag malamig na inom ng kape, may tinapay, may kinukutkot, may nginuhuya, nanonood ng T V. Kaso naman, so sad. <laughs> Pag nasa bahay, yung mga anak nilang mga kaaway nyo. Yun lang palagi. Kaya masaya kapag may pasok sila kasi nakakalinis kayo ng bahay. Ang tulad itong pangit na to. Masaway sa bahay, matigas ang ulo, may stress ka lang, nalalagas na nga lahat ang buhok ko. Hindi ko alam, taas baba kung nalalagas ba. Ay, nako po. Pero kapit lang.
Puntahan ko si Papa.
Kapit lang tayo guys. Ang lamig ng panahon, as in maulan, papakita ko sa inyo. An, na panahon.
Pero may dumaan na kotse.
Na malamig, ayan, super dilim ng kalangitan.
Kala mo babagyo no. No.
Super lamig. Tapos may makikita kang bida ang saya. Sa Mang Inasal. Ano yung aking kanta doon? Sa Mang Inasal, hindi namin alam yung kanta ng Mang Inasal, pero nag-ano yun eh. Ay nako, Mang Inasal, one ninety-nine ka na ngayon.
Oo. Bakit?
Ah, apat na kilong bigas na yun.